Magandang gabi, mga kalods. Ito, luluto naman tayo ng panghapunan natin. Kailangan masarap ang luto, sabi ng ating mahal sa buhay. Mamaya darating yun, alas 10 ng gabi o 11 ng gabi. Mag-out sa trabaho. Yan po ang ating niluluto. Yan na po, ginisa ko muna yung atay balon-balunan sa kamatis, bawang, sibuyas at may paminta. Yan po. Ito na po yung panglahok natin na gulay para masustansya ang katawan. Subukan niyo po, mga sisters, mga kabro. Napakasarap po yan. Atay balon-balunan lang po. Lahok. Maraming salamat sa panonood. Oh, yan na po siya, oh. Nilagay ko na yung gulay at sinalagyan ko ng kalahating basong tubig. At saka mayroon pa yung saluyot mamaya at bago yung madulas, alugbati po. Yan po siya, yan. Lalagay ko mamaya pagkaluto. Oh, masarap na po siya, oh. Oh, nanunuot ang sarap niyan. Ang totoo guys, yung asawa ko hindi nagluluto kapag nandito ako kasi hindi raw masarap ang luto niya eh. Mapapanood niya to, magagalit to sa akin. <laughs> Yan na guys. Nailagay ko na yung saluyot at alugbati. Pakuluin na lang natin na maluto ang dahon. Nilagay natin. Napakasarap po yan. Sandali ko nga nakalimutan na may asawa pala ako. Natikman ko pa lang, sabaw pa lang yun. Huwag, masama yun. Joke.